Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin sa naganap na Miss Universe Laguna twenty twenty-five. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang reaction tayo ngayon. So ito nga kagabi nga naganap na ang Miss Universe Philippines Laguna, kung saan naman talaga naman masasabi ko ang bongga-bongga ng pageant nila. I love yung ipinakita nilang production number sa atin at syempre ang Miss Universe Laguna ay talaga namang masasabi ko isa sa mga matinding pageant ngayon sa ating bansa. O, di ba? Ang bongga kaya. At saka grabe ha, yung host nila. Oh my gosh, nakakaloka dahil ang galing-galing ni K C Montero. In fairness, tinititigan ko siya kagabi, wala pa rin kupas ang kagwapuhan, wala pa rin kupas ang galing pagdating sa pag-host. At masasabi ko sana, eto si K C sana ang kunin nilang host sa darating na Miss Universe Philippines kasi talaga namang ang galing-galing niyang magdala ng ng pageant. At saka ano, panalo ang kagwapuhan, no? So yun, habang tinititigan mo, lalo siyang sumasarap. Charot! At syempre, panalo din syempre si Ariella Arida dahil syempre binigyan siya ng tribute bilang Miss Universe Philippines natin. Oo nga no, naalala ko si Ariella Arida ay isa nga palang taga Laguna, kababayan ko. And then, natuwa ako kasi parang nakaka-proud, <laughs> di ba? Na makita mo si Ariella Arida uli sa entablado ng beauty pageant. Matagal-tagal na kasi natin hindi nakikita si Ari- Ariella Arida na may mga ganitong ganap. And then si Alden, syempre si Richard Alden, taga Laguna din siya, kaya nandiyadyaan. So sobrang mga ano, panalo talaga ang kagandahan at kagwapuhan ng mga taga Laguna.
Judge din kagabi syempre ang ating pinaka-paboritong Miss Universe uh, Philippines candidates na naging second runner-up at saka naging Miss Cosmo twenty twenty-four, Miss Philippines Cosmo twenty twenty-four si Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo, ang ganda-ganda niya kagabi, grabe. Sabi ko nga sana magbalik si Ahtisa talaga sa pageantry, no? One more time, sana tularan niya si Kurt Bondat na alam mo yon na matapang ang pagbabalik, di ba? So, yun. So, I hope na sana maisip pa yun ni Ahtisa Manalo na magbalik siya sa Miss Universe Philippines. Ano kaya nafe-feel niya kagabi, no? And then, ayun. So, punta na tayo dito sa mga nanalo na kandidata. Actually, kagabi, yung naglalaban-laban yung mga candidates, seventeen candidates ang nag-compete. Masasabi ko na palaban ng mga kandidata at talagang masasabi ko din na in fairness ha, magaganda. Kung ikukumpara ko, ayoko magkumpara eh. <laughs> Pero sa totoo lang, etong, etong ano, uh, provincial pageant na to na pinanood ko kagabi na nagustuhan ko, in fairness, nagustuhan ko dahil yung mga kandidata, mga palaban. Naalala ko tuloy nung kabataan ko, nanonood ako ng Miss Laguna. Ayun, naloloka ako kasi talagang palaban na talaga yung mga candidates dyan. And then, eto nga kagabi na talagang masasabi ko in fairness ha, sa mga, na, mga contestant dito, seventeen lang sila pero grabe, neck to neck ang laban na, <laughs> ano, di ba? Marami akong kandidata na gusto pero wale, hindi pumasok sa top four. Anyway, congratulations syempre sa mga nag, mga nakalusot sa top four. Doon sa top four, parang feeling ko ay I think number nine na talaga mananalo dito. Kasi sa simula pa lang naman ng competition, talagang malakas na si candidate number nine from San Pedro, Laguna. Aminin naman natin na talagang sa simula pa lang, sa prelim pa lang, nakitaan na natin ang potential na nako, mukhang ito ang mananalo kasi iba talaga yung dating ni Eloisa, no? Matangkad. Actually, matangkad pa siya kay ano eh, kay Ahtisa Manalo at saka kay Ariela Arida. Tapos, yung kaharap niya si Casey, eh halos kasing tangkad niya na si Casey. Eh si Casey, sa totoo lang, ang tangkad niyan sa personal. <laughs> Di ba? Kaya sabi ko, in fairness sa kandidata na to, grabe, panalo, ang haba ng legs, ang ganda ng mukha, ang ganda ng styling. Kaya sabi ko, ay winner to. Kaya sa simula pa lang talaga, nung prelim pa lang, nakitaan ko na na, ay, I think ito ang mananalong Miss Universe Laguna. At kagabi, pinatunayan niya nga yun sa atin lahat. Si Eloisa ay talagang namayagpag ng bonggang-bongga kagabi sa Sa pageant ng Miss Laguna. Actually, siya ang nakakuha ng Best in Swimsuit at saka Best in Long Gown. Yung in-announce yun na siya ang Best in Swimsuit and Best in Long Gown, sabi ko ay winner na to. Pero syempre dumaan pa rin sa Q and A ang mga kandidata. Sumalang pa rin sila yung apat na nakuha nila. At yung apat na nakuha nilang kandidata sa top four ay si candidate number eleven. Ito ay from Los Baños, si Rendel, di ba? And then, candidate number sixteen, si Poliana Martina Magda-, uh, from Magdalena. And then, candidate number nine, si Eloisa Juad nga, Jaad ba? Jaod, from San Pedro City. And then, candidate number six from Santa Rosa, Laguna. So, talagang dito pa lang, nagkasubukan na talaga yung apat na kandidato. Pero nang hinayang ko kay candidate number four, ewan ko, gusto ko din siya. But, yung napili naman nila sa top four, eh talaga naman masasabi ko in fairness sa palaban. Grabe yung cut ha, seventeen, ten, tapos four. <laughs> O, di ba? <laughs> Maloka ka. So, ayun, talagang masasabi ko din na nag-, magaling yung apat pagdating sa Q and A, sa totoo lang. Inabot ng timer si San Pedro Laguna, pero sabi ko, I think hindi naman makakademerit sa kanya yan. Parang siya pa din ang mananalo. At ayun nga, siya nga ang nanalo kagabi bilang Miss Universe Laguna twenty twenty-five. And then, dalawa silang magkukumpit. Yung tourism magkukumpit din. Yung Miss Universe Laguna Tourism, ah, magkukumpit din siya. Natawa nga ako kasi bakit may last two standing pa. Eh, yung from Los Baños ay magkukumpit din sa Miss Universe Laguna. So, ayun, <laughs> di ba? So, ngayon, ang tanong, paano si Yllana Aduana? Appointed yata siya kung sasali siya. Parang feeling ko ibang ano. Kasi guys, ganito. Ito kasi Miss Universe Laguna, in fairness ha, merong pa premyo. two hundred thousand para sa nanalo plus may mga five hundred thousand pa para sa ganito, yung mga ano, contract-contract. So, in fairness, di ba, kung iisipin mo, ang bongga. Tapos doon naman sa tourism, one hundred fifty thousand cash prize yung mauuwi niya. At least dito may pera na sila panlaban sa Miss Universe Philippines, <laughs> di ba? So, yun. Kasi meron silang two hundred thousand na pa-cash prize and then one hundred fifty thousand para sa ano. Yung doon naman sa iba na sinasabi nga natin na bakit may appointed, I think wala yatang cash prize yun. <laughs> Charot! So, yun. Anyway, so good luck, di ba? Good luck dito kay Miss Universe Laguna. Actually, nakikita ko siya na malakas yung laban ngayon ng Laguna sa Miss Universe Philippines. I think sa mga Veterana, ito ang pantapat talaga na masasabi mo na pwedeng mag-shine like a diamond star sa Miss Universe. Agree ba kayo? Kasi ako parang nakikita ko ang lakas ng chance nito na manalo ng Miss Universe Philippines. Imagine ninyo, ang tangkad. Pwede nang dalhin sa Miss Universe para siyang masasabi ko si Shamcey Supsup during her time na ready na ipadala sa international pageant. So, yun yung nakikita ko sa kanya. Pero syempre, kailangan niya pa rin siguro talagang maghanda ng todo-todo. And then, siguro ang kailangan niyang gawin ay i-prepare yung sarili niya for transformation. Oo, kasi importante. So, naalala ko yung sagot niya doon sa Q and A, yung transformational leader. Binanggit niya na lahat eh. Transformational leader, Chubachene. <laughs> So, yun. Anyway, ah, congratulations kay Eloisa. Kasi sa simula pa lang naman talaga nakitaan na natin ang potential. And then, parang feeling ko malakas ang laban ngayon ng Laguna. Either yung tourism na nanalo na ilalaban daw nila sa Miss Universe, yung taga Los Baños, nakitaan ko din na, ah, okay, palaban din. But, mas malaki yung chance talaga ni Laguna ngayon, ang San Pedro Laguna ngayon, na maiuwi ang corona ng Miss Universe Philippines. So, tignan natin kung siya na nga ba ang susunod na Ariella Arida, di ba? Kasi si Ariella Arida nakarating sa Miss Universe yan at naging third runner-up. So, kung sakasakali siya ang mananalo Miss Universe Philippines, eh maaaring siya na ang ikalawang magiging Ariella Arida two point zero, di ba? So, yun. Nakakaloka. Anyway, good luck and congratulations sa Laguna dahil talaga namang masasabi ko na wow ang pageant ninyo. Ayun yung reaction ko. So, yan kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ba ninyo malaki nga ba ang chance ngayon ng Laguna na maiuwi ang corona ng Miss Universe Philippines? At anong mas ano naman ang masasabi mo ngayon sa nanalong taga San Pedro Laguna? So, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.